Noong unang panahon, may isang babaeng nabubuhay na ulila sa kanyang magulang. Lumaki siyang walang magulang kinagisnan. Siya si Palang. Ang istoryang ito ay pinamagatang Ang Aking Kapalaran. Si Palang ay isang nagbebenta ng bagoong. Tendera siya ng bagoong. Yun ang kanyang hanap buhay. Ito ang kwento. Bagoong po! Bagoong po kayo dyan! Ate, bili kayong bagoong? Ayun, may tumawag sa akin. Kayo kuya, bili kayong bagoong? Ayaw nila. Kuya, ikaw po, bibili kayong bagoong? Bili na po kayo. Hmm, umalis ka nga sa daanan ko. Nakakaharang ka. Ayaw ko bumili ng bagoong. Susungit nila. Bagoong! Dun sa bandang dulo, bibil- bebenta ako. Kuya, bili po kayong bagoong, kuya. Kuya, bili na po kayo bagoong. Eh, hindi ako bibiling bagoong. At mag-ingat ka sa panahon ngayon. Malakas daw yung bagyo mamaya. Malakas yung hangin. Okay lang po kuya, may payong naman ako. Ang susungit nila. Ayun, may bahay doon, mukhang mayaman. Sana makabenta ako para makabili ako ng mga bibilhin kasi babagyo pala mamaya. Bagoong! Bagoong po kayo dyan. Pogi, bagoong po kayo. Bili na po kayong bagoong. Ako ba? Mukha ba akong bagoong? Tingnan mo nga yung bahay namin. Ito, bahay namin ito. Ayan oh. Mukha ba kaming kakain bagoong? Hindi kami kumakain ng bagoong. At hindi, hindi ako kakain ng bagoong. Umalis ka nga dyan. Baho mo. Sungit naman nito. Makaalis na nga. Punta nga ako doon sa may syudad. Yun ang buhay ni Palang. Si Palang ay patuloy na naglalakbay, nagtitinda ng bagoong. Araw-araw niya itong ginagawa. Siya ay lumaki na walang magulang. Bagoong po kayo dyan! Bagoong! Doon ako sa may syudad. Tatawid ako sa tulay. Bagoong! Bababa ko muna yung tulay para makadaan. Ayan na yung tulay, bumababa na. Ayan, tatawid na ako. Bagoong! Bagoong po kayo dyan! Doon ako sa may syudad. Mukhang maraming tao doon. Sana mabenta lahat ng bagoong ko. Bagoong! At ito naman ang buhay ni Buloy.
Hmm, nangangamoy bagoong dito. Ang babaeng yun, ang baho. Sana wag na siyang dumaan uli dito. Maglakad-lakad nga. Tamang, uy, tamang-tama. Ate, marunong po kayo manghula? Oo, manghuhula po ako. Ako ang pinakamagaling na manghuhula dito sa lugar na to. Hulaan niyo po ang kapalaran ko. O sige anak, ang magiging kapalaran mo ay si Palang. Siya ang maging asawa mo. Palang ang kanyang pangalan. Sino siya? Yung nagbebenta po ng bagoong kanina. Yung nagbebenta sa'yo ng bagoong kanina, siya yung magiging kapalaran mo. Ha? Nakakatawa naman po kayo. Hindi mangyari yan. Hindi pala kayo magaling manghula. Sinungaling kayo. Ha, alis na nga. Punta na nga ako doon. Maglakad-lakad nga ako. At si Buloy, kinabahan. Gusto niyang baguhin ang kanyang kapalaran sapagkat nag-alala siya baka magkatotoo ang hula. Si Buloy, pinuntahan niya si Palang. Puntahan ko nga yun si Palang. Palang pala pangalan nun. Ihuhulog ko siya sa tulay mamaya. Aabangan ko siya dito. Dapat mahulog siya. Dito lang yung kotse ko para hindi niya makita. Dito ko siya aabangan. Dito ako. At ayun. Si Buloy naman, habang nag-aabang, nag-kinakabahan siya na baka magkatotoo ang kanyang hula. Kaya inisip niya, dapat mamatay ang babaeng yun. Mamaya, itulak ko siya dito. Ito naman ang buhay ni Palang. Bagoong! Wala, walang tao dito. Ang layo ng, ang lawak. Mukhang walang mabibili doong bagoong. Mukhang walang bibili. Makauwi na nga. Pahinga muna ako dito. Mukhang kumilimlim na. Babagyo na ata. Papahinga muna ako dito. Upo muna ako. Papahangin muna ako dito sa ano. At si Buloy naman, napaisip. Dito kaya dadaan yung babaeng yun?
Sabi ni Buloy, kung dito dadaan yung babaeng yun. Tamang-tama, intayin ko yung bagyo. Ayun, kumukulog kidlat na. Umuulan na. Ay, salamat, umuulan na. Tatago ako dito. At ito naman ang buhay ni Palang. Ay, umuulan na. Tamang-tama, may dala akong payong. Makauwi na nga. Kumukulog. Ang lakas ng kidlat. Masilip nga yung ano, tubig. Ang taas na ng tubig. Ang lakas ng hangin. Ha? Ang taas. At ito naman ang buhay ni Buloy. Ayun. Ayun yung babae. Tutulak ko siya. Ang pangalan nito ay Palang. Dapat hindi siya maging kapalaran ko. Baguhin ko yung kapalaran ko. Itutulak ko siya. Dahan-dahan. Hanggang siya malunod. Ah! Tulong! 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 Nahulog po ako sa tulay! Parang awa nyo na! Tulong! Tulong! At si Palang ay lumalangoy. Nalulunod na siya sa ilog, ay sa dagat. Tulong! Tulong po! Tulong! At ito naman ang buhay ni Buloy. Ha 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 ha. Mamamatay ka dyan! Ha ha ha. Babaguhin ko yung aking kapalaran! Yehey! Nahulog na yung babae! Patay na siya! Yehey! Yehey! Ayun, nahulog na siya. Mamamatay ang babaeng yun. Tamang-tama. Umuulan. Yehey! Uwi na nga. Makauwi na nga ako. Lakarin ko na lang. Nasira yung sasakyan ko. Yehey! Ang lakas ng bagyo. Lumipas ang dalawang taon. Bumabagyo pa rin.
Bumabagyo pa rin. At naalala ni Buloy ang mga panahong nakalipas. Ganitong panahon yung tinulak ko yung babaeng yun. Yung magbebenta ng bagoong. Tinulak ko siya. Ganitong panahon yun. Patay na kaya ang babaeng yun? Maglalakad nga ako dito. Tam- Tamang-tama, nandoon yung manghuhula. Hello po. Manghuhula po kayo? Oo. Ako ang pinakamagaling na manghuhula. Hulaan niyo po yung buhay ko, maging kapalaran ko, lahat-lahat. Sige. Ang iyong maging kapalaran, may makikilala kang babae. Siya yung mapapangasawa mo. Napakagandang babae, napakasipag, lahat-lahat nasa kanya niya. Taglay na niya. Gan po, ganun po ba? Yay! Sabi ko na nga ba, hindi yung magbabagoong ang mapapangasawa ko eh, ha? Namatay na yun, nalunod na siya sa ilog. Sa dagat, ha? Yay! Totoo po yon? Oo. Hindi mababago ang iyong kapalaran. Ang kapalaran mo ay kapalaran mo. Hindi si mababago iyon. Ganun po ba? Maraming salamat po. Yay! Naalala ko yung mga panahon nun. Sabi ni Buloy, ganitong mga panahon na yun, dalawang taon na nakalipas. May tinulak ko na babae doon sa may tulay. At siguro namatay na yun. Madalaw nga yung tulay na yun. Ah, wag na. Punta na lang ako ng probinsya. At si Buloy, naglakbay papuntang probinsya. Ito, nakarating na ako sa probinsya. Malapit na ako. Ayun, si Buloy. Malapit na siyang makarating sa probinsya. Ayun. Habang naglalakbay si Buloy, naisip niya na maganda ang magiging buhay niya. Yay! Maganda ang magiging kapalaran ko! Magkaroon ako ng asawang maganda, masipag. Yay! Yay! Si Buloy malapit na sa kanilang probinsya para dalawin ang kanyang mga kaibigan. Puntahan ko yung mga kaibigan ko sa probinsya. Ayun, magbabangka na lang ako. Eto, bangka. Sasakay na lang ako sa bangka.
Dalawang taon na ang nakalipas simula nung si Palang ay nahulog sa tulay. Yehey, malapit na ako sa probinsya namin. Eto, nandito na ako. At ito naman ang buhay ni Palang. Papa, dalawang taon na nakalipas, Papa. Noong nasagip mo ako sa baha, sa bagyo. O, Papa, maraming salamat sa iyo, Papa, sa pagkaligtas sa akin. Anak, walang anuman, anak. Papa, maraming maraming salamat. At ito naman ang buhay ni Buloy. Si Buloy ay nakarating na sa kanilang probinsya. Ito si Buloy. Tito, Tito! Walang tao. Umalis yata si Tito. Ayun, may tao doon. Hello po! Kakaway ako. Hello! Kakawayan ko sila para makita nila ako. Hello po! Kamusta po kayo dyan, kuya? Hello! Ayaw nilang sumagot. Ayun, may babae. Ang ganda niya. Lapitan ko siya. Hello po! Hello! Ang ganda niya. Ako po si Buloy. Sino yung pangalan mo? Ano pangalan mo? Ako po? Ako po si Palang. Palang? Pero hindi siya. Iba ang kanyang itsura. At saka malayo na tong lugar na to. Hindi siya. Tsaka napakaganda niya. Ang layo nung magbabagoong. Ang layo ng itsura niya. At mo, nung mga panahong yon, niyaya ni Buloy si Palang na pakasalan. Gusto kitang maging asawa, Binibini. Payag ka bang pakasalan ko? Sige. Si Palang naman dahil gusto niya, pumayag agad, hindi nagdalawang isip. Payag ako. Ayun, naikasal na sila. Lumipas ang ilang araw, nag-honeymoon na sila. Palang, halika rito. Akyat ka. Sige, Buloy. Tara, dito tayo. Ito na yung araw ng kanilang honeymoon.
Buloy, nandito ako sa loob. Halika. Ito yung bahay namin, Buloy. Yung sa amin pa lang, doon sa kabila, magkapit-bahay lang pala tayo. Tara, sunod ka sa akin. Dito yung bahay namin. Puntahan ko si Buloy. Ito yung bahay niyo, Buloy? Oo palang. Yung araw na yon, yun yung araw ng kanilang honeymoon. Buloy, halika, higa ka. At napansin ni Buloy, palang ano yung nasa likod mo? Ano yung sugat? Piklat. Ah, ito. Ito, Buloy. Oo. Dalawang taon na ang nakalipas. Simula nung nahulog ako sa tulay. Nung mga panahon nun, nagbebenta ako ng bagoong, tumawid ako sa tulay. At may taong tumulak sa akin. Hindi ko siya nakilala, Buloy. Buti na lang nasagip ako ng mangingisda. Yun yung si tatay. Siya yung tinuring kong magulang, Buloy. At napaisip si Buloy. Ha? Siya pala. Siya pala talaga ang mapapangasawa ko. Nagkatotoo yung hula. Akala ko patay na siya. Siya pala si Palang. At hindi, at hindi na pinagtapat ni Buloy. Yung mga panahong yon, siya yung tumulak kay Palang. Ito pala si Palang. Para makabawi ako sa kanya, magsama kami ng habang buhay. At gusto ko rin siya. Palang, sorry. Sorry, Palang. Anong sorry, Buloy? Wala, kalimutan mo na yon. Basta, ang mahalaga, magkasama tayong masaya, Palang. At dito mga kaibigan, dito nagtapos ang ating kwento. Pasensya na kayo kung walang edit-edit to. Hanggang dito na lang. Salamat. Yun kaibigan, ang kapalaran ay hindi natin mabago. Hindi natin pwedeng baguhin. At kung minsan, ang hula ay nagkatotoo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.